Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng twenty twenty-five. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello, Leo! Kumusta? Handa na ba kayo sa taong twenty twenty-five? Isang taon na puno ng enerhiya, kalakasan at mga bagong oportunidad ang naghihintay sa inyo. Bilang isang Leo, natural sa inyo ang pagiging masigla at determinado. Kaya't sa twenty twenty-five, magagamit mo ang mga katangiang ito upang mas makamit mo ang iyong mga pangarap. Sa videong ito, pag-usapan natin ang iyong career, pera, pag-ibig at ang kabuuan ngayong twenty twenty-five. Sa career, Leo, ito ang taon kung saan makikita mo ang bunga ng lahat ng iyong mga pinaghirapan sa nakaraan. Kung nangangarap kang ma-promote o mag-step up sa iyong trabaho, kung gusto mo na mapansin ng karamihan o ng iyong boss, maghanda ka dahil darating ang mga pagkakataong ito na magpapatunay ng iyong kakayahan sa ibang tao. Alam naman natin na ikaw ay isang natural na leader at ngayong twenty twenty-five, mas lalo mong maipakita ang iyong skills at mapatunayan mo ito sa ibang tao. Kung dati ay parang hindi sapat ang effort na binibigay mo, ngayong twenty twenty-five, makikita mo na unti-unti nang naaabot ang iyong mga pinapangarap. Isa pang maganda sa twenty twenty-five ay ang pakikitungo sa mga tao na nakapaligid sa iyo. Tandaan, Leo, hindi mo kailangang gawin ang lahat ng bagay ng mag-isa. Baka sa twenty twenty-five, makakahanap ka ng mga taong makasuporta sa iyo, makakatulong sa iyo, mga taong magdadala ng inspirasyon at suporta sa iyong mga plano.
Kaya't habang ikaw ay busy sa iyong trabaho, huwag kalimutang pahalagahan ang teamwork. Huwag kalimutang pahalagahan ang mga tao na palaging andyan, naniniwala sa iyo. Hindi mo kailangang maging bida sa lahat ng pagkakataon. Minsan, ang pakikinig at pagbibigay ng espasyo, pagbibigay ng panahon sa ibang tao ay makakatulong sa iyo na maglumago bilang isang leader. Pagdating sa usaping pera, mukhang magiging mas magaan ang daloy ng kita ng mga Leo sa taong twenty twenty-five. Ang twenty twenty-five ay maaring magdala ng mga bagong income at oportunidad para palaguin pa ang iyong pinansyal na aspeto. Merong mga sideline jobs, merong mga tao na maaring makipagkonekta sa iyo at magkaroon kayo ng mga magagandang collaboration. At ang mga Leo naman, pagdating sa investments, kung meron kang balak na pasukin ito, ngayong taon ang tamang panahon para seryosohin ang mga investments. Kailangan lang tandaan na kahit na malakas ang loob mo sa mga risk, siguraduhin mo pa rin kailangan ang mga calculated risk para may sapat kang kaalaman bago pumasok sa anumang mga financial endeavor sa taong twenty twenty-five dahil laganap ngayon ang scams. Minsan akala mo ay mapagkakatiwalaan mo at magugulat ka na hindi pala. So, kailangan mo pa rin na proteksyonan ng iyong sarili. Ang mga Leo, sobrang matatapang, hindi takot mag-explore, ngunit kailangan mo ring maging maingat. Ang iyong natural na tiwala sa sarili ay isang magandang katangian, pero siguraduhin mo ring handa ka sa anumang hamon o pagkatalo na maaring dumating. Kailangan mong maging praktikal, lalo na sa mga gastusin, lalo na kung ang mga ito ay para lamang sa pansariling luho. Subalit, hindi ko sinasabi na huwag mong i-reward ang iyong sarili. Lahat ng pinaghihirapan ay nararapat gantimpalaan, basta't balanse ang lahat. Ang magandang balita, kung magpaplano ka ng maayos, magiging maganda ang takbo ng iyong finances sa buong taon. Sa pag-ibig, Leo, ang twenty twenty-five ay isang taon ng passion at excitement. Para sa mga Leo na nasa isang relasyon, mas magiging malalim pa ang inyong koneksyon. May mga bagong bagay kayong matutuklasan sa isa't isa na magpapatibay ng inyong samahan. Gayunpaman, siguraduhin mong hindi ka nagiging masyadong demanding o controlling sa iyong kapartner. Ang pagiging mapagmahal mo minsan ay nagiging sobra. Kaya't mas maganda kung bibigyan mo rin siya ng espasyo, panahon para sa kanyang sarili. Tandaan, ang isang magandang relasyon ay may balanse ng kalayaan at pagkakaisa.
Sa mga single naman, ang twenty twenty-five ay may potensyal na magdala ng bagong pag-ibig. Pero huwag kang magmadali. Minsan, kapag hinahanap natin ang pag-ibig, lalo itong nawawala. Kaya't hayaan mong ito na dumating sa tamang panahon sa natural na paraan. Marami kang makikilala sa taong twenty twenty-five dahil maraming mga tao na maaring magkaroon ng malaking epekto sa buhay mo. Pero kailangan mong siguraduhin na handa ka sa pagbubukas ng iyong puso, handa kang makinig sa mga taong ito at kilalanin rin sila ng mabuti. Baka ito na ang taon kung saan matutunan mo rin na ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang puro emosyon, kundi sa pagkakaroon ng tiwala at respeto sa isa't isa. Mahalaga yon. Sa buhay, sa kabuuan, sa twenty twenty-five, magbibigay ito ng maraming pagkakataon para sa iyong personal growth. Marami kang matututunan, mayroong mga dumarating, darating na mga hamon na susubok sa iyong kakayahan, pero sa bawat pagsubok, Leo, lalo kang titibay. Isa sa pinakamalaking aral na kailangan mong tandaan ngayong twenty twenty-five, ang kahalagahan ng humility. Alam naman natin na madalas kang maging confident at siguradong-sigurado sa mga desisyon mo. Pero minsan, kailangan mong maging bukas sa mga criticism at payo ng ibang tao. Hindi ibig sabihin nito na dapat kang magduda sa sarili mo, kundi mas maging makabuluhan ang iyong mga desisyon kung bibigyan mo ng pansin ang mga pananaw ng ibang tao. Kailangan mo lang balansehin. Huwag din kalimutan ang iyong kalusugan. Sa twenty twenty-five, sa sobrang focus mo sa mga goals mo, baka mapabayaan mo ang iyong katawan, ang isip, at kailangan mong maglaan ng oras para sa mga regular na ehersisyo, tamang pagkain, sapat na pahinga. Tandaan, Leo, ang iyong lakas ay nagmumula sa pagiging balanse. Hindi lamang sa trabaho, kundi sa kalusugan mo rin, lalong-lalo na sa iyong mental health. Kaya piliin mo rin ang mga tao na nakapalibot sa iyo sa taong twenty twenty-five. At maging bukas ka sa mga bagong bagay, yakapin mo ang mga bawat na oportunidad at huwag matakot harapin ang mga pagbabago. Sa dami ng iyong kakayahan at likas na pagiging determinado, walang duda na kaya mong maabot ang lahat ng iyong mga pangarap. Pero huwag kalimutan ang mga tao sa paligid mo, ang pagiging mabuting kaibigan, mabuting kasamahan, mabuting partner ay magdadala rin sa iyo sa mas malalim na kasiyahan at fulfillment.
Mga Leo, kung nagustuhan niyo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-iwan ng comment at mag-subscribe sa ating channel para lalo tayong dumami at para lalo kang updated sa mga susunod pang horoscope readings. Lagi nating tandaan, sa bawat hamon ay may aral at sa bawat tagumpay ay may kasamang pagsisikap. Panatilihin ang tiwala sa sarili pero huwag kalimutang maging mapagkumbaba. Happy New Year!